Araw-araw kong minamaneho ang aking amo pati sa kanyang kwarto. Hello, Ate Ann. Gusto ko lang magkwento dito ng karanasan ko. Ako si Renan, twenty-eight years old, isang pribadong driver sa loob ng mahigit tatlong taon. Tahimik lang akong tao, hindi madaldal, mas pinipiling magtrabaho kaysa makipagsiksikan sa gulo ng mundo. Nang matanggap ako bilang personal driver ni Ma'am S, akala ko, ito na ang pinaka-relax na trabaho sa buong buhay ko. Maganda si Ma'am, edukada, malinis manamit, mabango kahit bagong gising. Isa siyang professional businesswoman. May asawa siya, pero madalang ko itong makita. Palaging nasa ibang bansa, o kaya raw nasa opisina buong araw, gabi na kung umuwi. Minsan nga, parang multo lang siya sa bahay nila. Madalas kaming dalawa lang ni Ma'am sa sasakyan. Maghahatid, magsusundo, minsan kasama ko pa siya sa grocery o kung saan-saan. Doon ko siya unti-unting nakilala. Hindi pala siya kasing tapang ng ipinapakita niya. Madalas siyang tahimik kapag pauwi na kami. Minsan umiiyak siya habang nakatanaw sa bintana, tapos tatawa na lang bigla. Isang gabi, pagkatapos ng isang corporate event, uminom siya ng kaunti at nag-aya pang magpalamig sa may tagong resort. Dahil ako ang driver, natural, sinamahan ko. Sa di inaasahang pagkakataon, doon niya unang ibinuhos sa akin ang lahat ng hinanakit niya. Lasing siya, pero malinaw ang bawat salita niya. "Renan, mas okay ka pa kaysa kaya sa asawa kong laging wala. At least ikaw, nandito." At doon nagsimula ang lahat, Ate Ann. Akala ko simpleng bugso lang yon ng emosyon. Pero nasundan pa. Minsan tatawagin niya ako sa kwarto para lang makausap. Minsan ihahatid ko siya sa spa pero magtatagal siya sa loob ng kotse at magkukwento ng personal. Hanggang sa isang gabi, hindi na lang ako tagapakinig. Ako na ang pinagbuhusan niya ng init ng katawan. Walang label, walang pangakong relasyon. Para lang akong panakip-butas at kahit alam kong ganun lang ako sa kanya, pumayag ako. Kasi sa hindi ko inaasahan, nahulog ang loob ko sa kanya. Sa bawat ngiti, sa bawat haplos, sa bawat sandaling magkalapit kami, naramdaman ko ang bagay na matagal ko nang tinatago, ang pagnanais na mahalin din. Pero hindi ako bulag. Alam ko kung paano siya tumingin sa akin. Parang laro lang ako. Parang pahinga lang mula sa mga pagkukulang ng asawa niya. Madalas niyang sabihin, "Renan, don't catch feelings. You know the rules." Tapos tatawa siya pero sa loob-loob ko, masakit. Nagtiis ako, Ate Ann. Pinapasaya ko siya sa bawat araw na kasama ko siya pero hindi ako sapat. Tiniis ko ang bawat pagkakataong parang gusto niya ako pero takot siyang amining may halaga ako. Hanggang sa dumating ang araw na nagbalik ang asawa niya. Biglaan. Walang pasabi. Pagbalik nito, parang hindi siya umalis. Agad niyang kinuha ang atensyon ni Ma'am. At ako, para akong anino.
Hindi na niya ako kinakausap gaya ng dati. Hindi na ako tinatawag sa kwarto. Hindi na ako sinisilip kahit nasa labas lang ako ng bahay nila. Hanggang sa kusang sinabi ni Ma'am na "Renan, mukhang kailangan mo na yatang magpahinga." Walang paliwanag, pero alam ko na ang ibig niyang sabihin. Ipinagpaalam niya akong tanggalin sa trabaho, pero binigyan niya ako ng sapat na separation pay. Pinilit kong ngumiti at tumango, pero sa loob-loob ko, parang binagsakan ako ng mundo. Ngayon, isa na lang itong alaala. Isang yugto sa buhay kong kahit kailan ay hindi ko inakalang mararanasan ko na isang simpleng driver na umibig sa kanyang amo. Hindi ako naghangad ng kayamanan, hindi ako nangarap na palitan ang asawa niya. Ang gusto ko lang sana kahit kaunting halaga. Pero sa huli, ginamit lang ako para punan ang kakulangan ng iba. Mahal ko pa rin siya, pero mas pinili kong mahalin ang sarili ko. Dahil kahit panakip-butas lang ako noon, alam kong may karapatan din akong magmahal at mahalin hindi lang pansamantala, kundi totoo at buo. Hanggang dito na lang, maraming salamat sa pakikinig.